Tayo guys. Uwi-uwi na po ang mga kadama. Ayan, tapos na po tayong mamili. Ayan ang pinamili natin. <laughs> Yan po talaga ang life ng being OFW. Kailangan po talaga natin mag-produce ng pansarili po natin. Kaya mega mega shout out po sa lahat. Please subscribe my vlogs and click the bell button for more update. Uwi-uwi na po tayo. Ayan guys. Gusto niyo ng car? Gusto niyo ng car mga kalods? Ayan. Kailangan magpa-raffle po tayo. Naka-raffle po yan. Kaya kailangan eh meron po tayong raffle. Thank you, thank you po for watching my vlogs. Ayan na, pababa na tayo. Medyo mabigat yung ating dalahin. Mabigat yung dalahin natin kaya anuhin muna natin, ayusin natin guys para makapag-vlogs tayo ng maayos. Yan. Tayo sa kabila. Yan guys, pababa na tayo. Thanks for watching my vlogs guys. Happy Friday po sa lahat. Hello, walaikum salam. Yan guys. Yan, medyo nakatumingin sila na narinig nila yung ating vlogs kaya medyo napatingin. Kaya, pero bumati naman sila. Kaya binati rin po natin guys. Kaya mega mega shout out po sa lahat mga ka-idol, mga kabayan. <laughs> Why? You hear me? I do vlogging. Oh, it's okay?
Yes, it's okay.
Okay, oh, it's okay. Hello, friends. Yan, it's okay to say. You say hi.
Hi.
It's okay?
Hi. Yes, it's okay.
<laughs> Philippines. Welcome to Philippines.
Philippines,
Yeah. Thank you.
you're from Philippines?
Yes. Thank you, guys. Ayan, mabait sila. Okay lang daw. Thank you, thank you. Ngayon, pauwi na tayo, guys. Kala ko kasi magagalit sila eh. Kaya binaba ko yung ano natin, yung ating camera. Hello! Pero okay lang sa kanila, kaya okay lang. <laughs> Thank you guys for watching and keep safe always. I love you guys. Sa mga nagwa-watch po, please subscribe and click the bell button for more update. Thank you.